Here. You know, today's video we are going to Yuma. Yuma. We can't go to airport, Mommy.
Mm-hmm.
To mall. It's fun way. Look, yes. And Marie and Marie. I go, I go, I want to go. A miracle! A miracle boy. If you hear it, knock it. If you hear it, knock it. I I see a I see a I see a cute. I see I see a baby. <laughs> God, what happened here? That's not the way I was song.
Magandang araw mga kaibigan. Ngayon ay isang espesyal na araw dahil tayo ay papasyal sa bagong bukas na mall dito sa Bursa, Türkiye. Sama-sama tayong magpasyal at tuklasin ang kaharian ng mga tindahan, mga fountains at ang kabuuang ganda ng lugar na ito. Ang pinakamalaking mixed-use na proyekto ng Türkiye, ang Downtown Bursa Life and Entertainment Center, ay bukas na, although hindi pa ito totally tapos. Ang proyekto ay ang pagsama-sama ng mga kilalang tatak ng Türkiye at worldwide kasama ang mga cafe, restaurant, tindahan, museo, sinehan, performance center, shoe pool, animated L E D screen, at ang pinakamalaking family entertainment center ng lungsod. Naglalakad tayo sa mismong entrance ng mall at sa unang sulyap pa lang, napaka-impressive na. Sa paligid mo, makikita mo ang mga modernong arkitektura, mga halaman, at mga naglalakihang fountains na nagbibigay buhay sa lugar na ito. Ang mall na ito ay malaki. Talaga namang malaki. Ang mga kamangha-manghang pagtatanghal na may perpektong pagkakatugma ng tubig at liwanag ay patuloy na tatatak sa gitna ng downtown mall sa buong araw. Hindi mo gugustuhing makaligtaan ang mga palabas ng kakaibang visual feast pool na ito. Sa gabi, ang show pool na hindi mo mapigilang panoorin sa mga magagaan na paglalaro nito ay lalong nagpapaganda ng buhay sa downtown. Ikaw ay mabibighani sa visual feast of water and light.
Sizin için şovuna başlıyor.
Oh. There's a fire now. Hallelujah. Nak, the water dance. Oh, look at the water, Nak. Look at the water. Oh, look at the water. Dance, dance, Nak. Dance, Nak. Dance. Oh.
Downtown Bursa Yaşam ve Eğlence Merkezi'ne bir kez daha hoş geldiniz.
Ang Downtown Mall ay matatagpuan sa lumang sentro ng lungsod ng Bursa, ang kabisera ng kasaysayan, industriya at automotive ng Türkiye. Napapalibutan ito ng bagong tayo ng mga world-class na tirahan, mahuhusay na opisina, hotel, show at congress hall at mega playground. May seven hundred ninety-two living spaces sa iba't ibang floor plan, seventy-one thousand square meters ng shopping, living at entertainment center. Hindi lang tindahan at fountains ang makikita mo dito. May mga atraksyon para sa mga bata, mga sinihan, at marami pang ibang kalakip na pasilidad. Huwag kalimutan mag-follow para sa mga updates tungkol sa aming mga adventures. Maraming salamat sa panonood at magkita-kita tayo sa susunod na vlog.
Mama, I make um.